Kumusta po kayo, mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At sa pagkakataon pong ito, tayo po ay tuloy-tuloy sa ating pong pagtalakay patungkol po sa mahalagang usapin mula sa salita po ng ating Panginoon sa gabay at pagtuturo ng banal na Espiritu. Ayan. At nasa ikaapat na bahagi na po tayo patungkol po dito sa ating pong paksa na The Mystery of Luke chapter 14 verse 26, 27, and 33. Ayan. So natalakay na po natin yung mga naunang bahagi, ano? Yung part 1, part 2, at part 3. Ayan. So, nasa final challenge na tayo, no? To become Christ disciple. Ayan, no? At yan ay ating pong mababasa sa Luke chapter 14, verse 33. Ganito po ang ating pong mababasa. Sabi dito, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik, ay di maaaring maging alagad ko. Ayan. So, medyo po matindi ito pong challenge na ito ng ating Panginoon sa sino mang tao, no, na nagnanais na maging alagad o kaya ay tagasunod ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya masasabi po talaga natin na makitid ang daan tungo sa buhay at iilan lamang ang dito ay nakasusumpong at nagsisipasok. Talagang hindi po talaga madali ang pumasok sa kaharian ng Diyos, hindi madali ang pumasok sa buhay na walang hanggan, at hindi rin ho madali ang ika nga ay sumunod sa kalooban ng ating Panginoon. At ang makagagawa lamang nito ay yung mga taong merong tunay na pananampalataya sa ating Panginoon. Ayan.
So katulad po ng ating nabanggit ng mga nakaraan sa lesson po natin, ang pagiging alagad ay ang ikaapat na palatandaan para sa lumalagong pananampalataya ng isang mananampalataya. At ang dulo niyaon ay ang pagiging iglesia o kaya ay church o kabiyak ng ating Panginoon. Okay? So, matindi po itong binitawan na ito ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya tinatawag po natin itong the final challenge to become Christ's disciple. Ang pagtanggi sa lahat niyang tinatangkilik. Wow! Ayan. So, ayan. At ang katanungan po ay bakit kailangang tanggihan ng isang tao ang lahat niyang tinatangkilik bago siya maging tagasunod o kaya alagad ni Jesus? Ha? Tulad ng ginawa ng 11 na alagad na ayon sa Matthew chapter 19 verse 27. Ano? Basahin po natin itong sinasabi na ito ni Apostol Pedro. Ano? Sabi dito, na magkagay sumagot si Pedro at sinabi sa kanya, "Narito, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Ano nga baga ang kakamti namin?" Ayan. So, iyo pong mapapansin ang sinabi dito ni Apostol Pedro. Sabi, iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Kumbaga, iniwan namin ang lahat at naging alagad mo. Ano baga ang kakamti namin? Kaya ito pong pang-apat na sinasabi dito, ang hindi tumanggi, ha, sa lahat niyang tinatangkilik ay hindi maaaring maging alagad ni Kristo. At ito'y pinatutuhanan po ni Apostol Pedro. Ang sinasabi niya dito sa Matthew 19:27, sabi niya, "Narito iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Ano nga ba ang kakamti namin?" Okay? Talagang totally talaga iniwan. So, mamaya titingnan po natin kung ano ba itong ipapalit ng ating Panginoon kapag ang isang tao ay sinunod niya ang ipinagagawa ng ating Panginoon bilang katunayan na siya talaga ay alagad o kaya ay nais na maging tagasunod ng ating Panginoon. Ano yung ipapalit ng ating Panginoon? Kasi ang tanong dito ni Apostol Pedro ay, narito iniwan namin ang lahat at nagsisunod sa iyo. Ano nga ba ang kakamti namin? Anong kapalit? Kapag ginive up natin itong lahat na ito ng mga tinatangkilik, sabi ni Pedro, ano? Anong kapalit? Sa verse 28, ang sabi dito, At sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, na kayong nagsisunod sa akin sa pagbabagong lahi, pagkaupo ng anak ng tao sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian, kayo na may magsisiupo sa 12 luklukan upang magsihukom sa 12 angkan ng Israel. Ang tinutukoy po dyan yung Millennial Kingdom. Sa 29, at ang bawat mag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-isang daan at magsisipagmana ng buhay na walang hanggan. Kasama ho yung buhay na walang hanggan. Kaya, kung hindi magiging alagad o tagasunod ng ating Panginoon Kristo ang isang tao, hindi po siya magkakaroon ho ng buhay na walang hanggan. Diba? Kung hindi susunod ang tao sa ating Panginoon Kristo, sino ang susundan niya? Eh wala namang iba na nag-o-offer ng tamang daan, nag-o-offer ng katotohanan, nag-o-offer ng buhay at ng pagpunta sa Ama, kundi ang ating Panginoon Kristo. Kaya, ang alagad, ang mga mananampalataya na nagnanais na maging alagad o tagasunod ng ating Panginoon, dapat maging Christ-centered ang Panginoon sa kanyang buhay. Kaya ito nga po yung challenge, ano? Yung number 4. So, ang sino mang hindi tumanggi sa lahat niya tinatangkilik ay hindi maaaring maging alagad ko. Ayan. So ngayon, ay dapat natin tandaan, ano? Dapat po natin tandaan kung bakit sinasabi ito ng ating Panginoon Kristo sa mga taong nagnanais na maging alagad ng ating Panginoon. Kasi alam ng ating Panginoon Kristo na simula nang ang tao po ay magkasala at mamatay po ang kanyang kalagayang espiritual, ang nasusunod po sa tao ay yung kanyang sariling kalooban. Kaya nga ang ating Panginoon ay nag-utos, no? Nagturo patungkol sa panalangin na thy will be done. Okay. So ngayon, kasi ito pong mga tinatangkilik ng tao, itong mga material na mga bagay, ang gamit po natin dito, ha, ay yung sariling kalooban ng tao, ha? Yung mga tinatangkilik. Kaya sabi ng ating Panginoon, ito ay isang test, ha? Na hindi maaaring maging tagasunod o kaya hindi maaaring maging alagad niya sino mang hindi tumanggi. So, ang tanong ay bakit kinakailangan ito'y tanggihan? Ha?
Kasi nga po, yung sariling kalooban natin, kapag ginamit po yung mga material na mga bagay na ito, kagaya nga po ng tinatawag na pananalapi o kaya mga kayamanan, oh, nagagamit po ba natin ito sa ikaluluwalhati at ikararangal ng Diyos? I think no. O kung magamit man natin, ika nga, noong mga panahon na yon, panahon ni Kristo, ay hindi naman talaga nagagamit sa ating Panginoon. Yeah. So, ngayon, ay ang katanungan ay sa ating po bang panahon ay ito ay applicable? O paano ba natin ito i-apply ngayon? Eh, noong panahon ni Kristo talagang literal o kay physical or actual na itinatanggi, ika nga, yung mga kayamanan, yung mga ari-arian, makasunod lamang sa ating Panginoon. Totoo po yun. So, ngayon sa ating pong panahon, eh, totoo ba ito? Ayan. So, totoo po yan. So, ang isa sa mga dahilan kung bakit po noon at hanggang ngayon ay kinakailangan itanggi po natin yung ating mga kayamanan as long as na yung sarili nating kalooban ang nasusunod. No? At hindi pa po yung kalooban natin ay napapatay. Dahil yung sarili nating kalooban, ang laging iniisip po niyan ay yung pagiging makasarili. Kaya nga ang sabi nga po ng 1 Timothy chapter 6 verse 10, basahin po natin kung ano ang sinasabi patungkol sa tinatawag na kung sariling kalooban ng tao ang masusunod. Sabi dito, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Ayan. So kung ang sariling kalooban ng tao ang gagamit, no? Kaya nga, kapag ang sariling kalooban ng tao ang gagamit sa kayamanan, sa mga tinatangkilik, nandoon yung ika nga ay pagmamahal sa mga material na bagay nito. At marami po yung halimbawa sa Biblia. Isa na po dyan ay ito pong si Akan. Si Akan po ay isang ika nga ay Israelita, no, sa Lumang Tipan. At itong si Akan ay masasabi po natin isa ho siyang sundalo. No? Ngayon, dahil po sa kayamanan, dahil sa pagmamahal po sa kayamanan, ano, so sinunod niya yung kanyang sariling kalooban sa halip na sundin ang kalooban ng Diyos. Yun ho yung makita po natin malinaw dito. No? So mababasa po natin yan sa Joshua chapter 7, Ito po ay isa lamang na halimbawa, ano? Chapter 7, verse 22 to 25. Okay? Sabi dito, sa gayon nagsugo si Josue ng mga sugo at kanilang tinakbo ang tulda at narito, nakakubli sa kanyang tulda at ang pilak ay nasa ilalim niyaon. At kanilang kinuha sa gitna ng tulda at dinala kay Josue at sa lahat ng mga anak ni Israel at kanilang inilapag sa harap ng Panginoon. At kinuha ni Josue ang buong Israel na kasama niya, si Acan na anak ni Zera at ang pilak at ang balabal at ang dila ng ginto at ang kanyang mga anak na lalaki at babae at ang kanyang mga baka at ang kanyang mga asno at ang kanyang mga tupa at ang kanyang tulda at lahat niyang tinatangkilik at kanilang isinampa sa libis ng Angkor. At sinabi ni Josue, bakit mo kami binagabag? Babagabagin ka sa araw na ito ng Panginoon. At binato siya ng mga bato ng buong Israel at sinunog nila sila sa apoy at binato sila ng mga bato. Matindi po. Grabe po ang kahatulan ng ating Panginoon sa lumang tipan. Kapag ang isang tao ay nagmahal, no, kaysa sa ating Panginoon, mas minahal ni Acan, no, gamit yung sarili niyang kalooban, ang mga bagay na dapat sana ay sa Panginoon. Mas pinahalagahan niya yung mga bagay na material kaysa salita ng ating Panginoon. Matindi po, ano? Kaya kapag ka sinabi ng ating Panginoon ay itanggi mo ang iyong kayamanan, ang mga iyong mga ari-arian. Kapag hindi mo itinanggi, ibig sabihin, ang itinatanggi mo ay ang Panginoon. Katulad nga po dito sa Matthew chapter 19, merong mayaman doon na tatanong-tanong sa Panginoon, ano po niya dapat kong gawin upang ako po ay magmana ng buhay na walang hanggan? Sabi ni Kristo, may kulang pang isa. Ipagbili mo, sabi, ang iyong mga ari-arian at ipamahagi mo sa mga dukha at sumunod ka sa akin. Pero yung mayaman, natatanong-tanong sa ating Panginoon Jesucristo, ano ang ginawa? Ibinenta ba niya? Hindi. Umalis siya ho na nalulungkot o namamanglaw ang kanyang mga mukha. Kaya, ang bagay na ito ay isang mga ituturing nating pagsubok sa isang tao. Ha? Kung ang mga bagay na nasa kanya ay hindi ho niya maisurrender sa ating Panginoon bilang tanda ng pagsunod, sinusubok siya ng ating Panginoon, hindi talaga siya pwedeng maging alagad ng ating Panginoon. Sino pa ito? Si Gehazi sa 2 King chapter 5 verse 20 to 27. Sabi dito, ngunit si Gehazi na lingkod ni Eliseo na lalaki ng Diyos ay nagsabi, narito pinalagpas ng aking Panginoon ang Naamang ito na taga-Syria at di nagtanggap ng kanya sa kanyang mga kamay ng kanyang dala. Buhay ang Panginoon, tatakbuhin ko siya at kukuha ko ng anuman sa kanya. Sa gayon sinundan ni Gehazi si Naaman at nang makita ni Naaman ay siya'y humahabol sa kanya, siya bumaba sa karo na sinalubong niya at sinabi, lahat ba'y mabuti?
At kanyang sinabi, lahat ay mabuti. Sinugo ako ng aking Panginoon na sinabi, narito dumating sa akin ngayon mula sa lupaing maburol ng Ephraim ang dalawang binata sa mga anak ng mga propeta at sinasamo ko sa iyo. Nabigyan mo sila ng isang talentong pilak at dalawang pampalit na bihisan. At sinabi ni Naaman, matuwa ka, kunin mo ang dalawang talento, at ipinilit niya sa kanya at ibinalot ang dalawang talentong pilak sa dalawang supot, 10 ng dalawang pampalit na bihisan at mga ipinasan sa dalawa sa kanyang mga bataan. Dinala nila sila sa unahan niya. At nang siya'y dumating sa burol, kinuha niya sa kanilang kamay at itinago niya sa bahay at pinayao niya ang mga lalaki at sila'y nagsiyaon. Ngunit siya'y pumasok at tumayo sa harap ng kanyang Panginoon at sinabi ni Eliseo sa kanya, saan ka nanggaling, Giezi? At kanyang sinabi, ang iyong lingkod ay walang pinaroonan. At kanyang sinabi, hindi ba sumasa iyo ang aking puso nang ang lalaki bumalik mula sa kanyang karo na sinalubong ka? Panahon ba ng pagtanggap ng salapi at pagtanggap ng bihisan at ng mga ulibuhan at ng mga ubasan at ng mga tupa at mga baka at mga aliping lalaki at babae? Ang ketong nga ni Naaman ay kakapit sa iyo at sa iyong binhi magpakailanman. At siya umalis sa kanyang harapan na may ketong na kasimputi ng niebe. Ayan po. So nakakatakot po kapag talagang minahal, ha? Minahal ng isang tao gamit ang kanyang sariling kalooban ang mga bagay na material ng mundong ito. Nagagalit po talaga ang Diyos. Ha? Nagagalit ang ating Panginoon. Kasi dahil sa material na bagay, nagsisinungaling. Dahil sa material na bagay, sinusuway nila ang kalooban ng ating Panginoon. Ayan. So meron pang isa, ito pong sa Bagong Tipan, sa panahon ho ni Ananias at ni Sapphira, sa aklat po ng mga gawa. Basahin ho natin yan. Okay? Sa chapter 5, verse 1 to 11. Ayan. Sabi dito, datapwat, isang lalaki na tinatawag na Ananias na kasama ng kanyang asawang si Sapphira ay nagbili ng isang pag-aari at inilingid ang isang bahagi ng halaga na nalalaman din ito ng kanyang asawa at dinala ang isang bahagi at inilagay sa paanan ng mga apostol. Datapwat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo, upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa? Na magkagayo'y nananatili pa, hindi baga ito'y nananatiling iyong sarili at nang maipagbili na? Hindi baga na sa iyo'y makapangyarihan? Ano tinisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. At nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito ay nahandusay at nalagot ang hininga at isinidlan ng malaking takot ang lahat ng nakakarinig nito. At nagsitindig ang mga kabinataan at siya binalot at kanilang dinala siya sa labas ng libingan at inilibing.
At may 3 oras ang nakaraan ng ang kanyang asawa na di nalalaman na nangyari ay pumasok. At sinabi sa kanya ni Pedro, sabi mo sa akin kung pinagbili ninyo ng gayon ang lupa. At sinabi niya, oo. Sa gayon, datapwat sinabi sa kanya ni Pedro, bakit kayo nagkasundo upang tuksuhin ang Espiritu ng Panginoon? Narito, nangasa pintuan ang paa ng mga nagsipaglibing sa iyong asawa at kanilang dadalhin ka sa labas. At pagdakay nahandusay sa paanan niya ang babae at nalagot ang hininga at nagsipasok ang mga kabinataan at nasumpungan siya ay patay at siya kanilang inilabas at inilibing siya sa siping ng kanyang asawa. So mabigat po ano. Kaya po ito pong pag-ibig sa salapi. Kaya ipinatatanggi kasi ito nga eh. Kaya ang sabi ng ating Panginoon ay tumanggi ka sa lahat ng iyong mga tinatangkilik. Kasi marami ng patunay ang ating Panginoon kapag ka ang tao ay hindi niya naitanggi yung kanyang mga tinatangkilik, ay hindi po siya makakasunod sa ating Panginoon. Yun po ang magiging hadlang. Ha? Okay. So, malinaw po yung mga example. Ano? Kaya yun pala po yung dahilan kung bakit ipinapatanggi ng ating Panginoon yung mga tinatangkilik. Kasi yun ang magiging daan at dahilan upang ang tao ay hindi maging tagasunod o alagad ng ating Panginoon. Okay. Kaya nga yun po, binasa po natin kanina sa 1 Timothy chapter 6, verse 10 to 11. Ano? Ayan. So, ang sabi dito, yung mga tunay na alagad ng ating Panginoon ay pinapaiwas niya. Basahin po natin. Ano? Basahin ulit natin. Yung 1 Timothy chapter 6, verse 10 to 11. Ayan. Sabi po dito, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya. Ayun nga, yung mga example po natin kanina. At tinuhog, ang sabi dito, ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Ito yung babala sa mga alagad. Datapwat ikaw, o tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay nito at sumunod ka sa katuwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis sa kaamuan. Ayan. Kaya po, malinaw po yung itinuturo ng ating Panginoon. Kaya ito po ay test. Hindi po ang tao pwedeng sumunod o maging alagad as long as na hindi po niya isusurrender sa Panginoon ang kanya pong mga tinatangkilik. Dahil, alam niyo po ba, ang gumagamit po sa mga tinatangkilik ng tao ay ang luma niyang pagkatao, kaya ang sarili niyang kalooban. E di ano nangyayari? Alam naman po natin yan. Ha? Maraming mga ginagawa ang tao na hindi po nabibigyan ng kaluguran ng Diyos. So yung pananalapi, ginagamit sa bisyo, ginagamit sa sugal, ginagamit sa pambababae, ginagamit sa kalayawan, ginagamit sa kahalayan, ginagamit sa mga panluloko at pandaraya at pagsisinungaling. So ang dami po nagagamit po. So yan po ay tools ng dyablo upang magwasak, pumatay at pumuksa. Kaya kung ang gagamit po sa mga material na mga bagay ng mundong ito ay ang lumang pagkatao, sisirain lang po nito ang buhay ng tao. Kaya nga ang gusto ng ating Panginoon, ito ay isuko muna pansamantala natin sa Kanya. Ngayon,
Kapag naisuko na po natin ito pansamantala at natanggap na po natin ang bagong pagkatao na mula sa ating Panginoon. Ha? Katulad po, ika nga, ha, ng isa hong dalaga. Ayan. So, ang isang dalaga ay meron po siyang mga ari-arian. Ngayon, siyempre, kapag siya po ay nakipag-isa doon po sa kanyang mapapangasawa, ito po yung great mystery. Ito po yung mystery. Pag nakipag-isa na siya doon sa asawa, ay nagpakasal na po siya. Kung ano po yung pag-aari ng kanyang asawa, pag-aari niya po yan. Ganyan po, no? Sa harap po ng ating Panginoon. Ayan. So, kung ano man ang mga pag-aari po ng ating Panginoon Jesucristo, ha? Pagkatapos po natin na tayo po ay sumunod sa kanyang kalooban, yun po ang kapalit ng ating Panginoon. So, pag tayo nakipag-isa kay Kristo, ha? Pagkatapos po natin sinabi, sige Lord, susundin ko po. Ayan. So, pag ginawa po natin yun, ha? At ngayon, napatay na natin ang sarili nating kalooban. Ha? Ngayon, nasasabihin ng Panginoon, bagong buhay ka na ngayon. Ha? So, hindi ka na magsisinungaling patungkol sa mga bagay ng mundo ito, katulad ng ginawa ng mga tao sa binanggit natin kanina. Sabihin ng ating Panginoon, sige, mabuti ka ng katiwala. Okay? Mabuti ng katiwala. At alam niyo po ba, sabi nga ng Panginoon, ang mapagkatiwalaan sa maliit, pagtitiwalaan sa malaki. So alam niyo po, hindi lamang po ang mga material na mabagay sa mundong ito ay pagkakatiwala sa atin ng ating Panginoon. Kapag tayo po ay natuto na maging mabuting katiwala gamit yung bagong buhay na ito po ay resulta ng tayo po ay makipag-isa sa Panginoon, na tayo po ay makipag-commit. Katulad po sa isang kabiyak, katulad sa isang iglesia. Yeah. Tandaan po natin, ha? Sabi ng ating Panginoon, kung tayo ay mapagkatiwalaan sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan tayo sa tunay, sa mga malalaking mga bagay. At ang kayamanan dito sa mundo nito, test lang po ito sa atin. Ang tunay po nating yaman ay wala po sa mundong ito. Ang tunay po nating yaman nasa kabila ng buhay na ito. Ano ang sabi ng ating Panginoon? Ha? Ano ang mapapakinabang ng tao? Makamtan man niya ang buong sanglibutan kung ang kaluluwa niya ay mapapahamak kung mapupunta sa impyerno. Ano papakinabang? Kaya mga minamahal ko mga kapatid sa ating Panginoon, ha? So, sa ating panahon, ang ika nga dyan ay pinaka-test, no? Maaari sinasabi ng iba, eh, Pastor, Wala naman anyang ika nga ay tithes sa New Testament. Pwede pong titingnan, ano. Mayroon pong sinabi ang ating Panginoon Kristo patungkol po dyan sa bagay na yun. So mababasa po natin yan, dyan po sa aklat po ng Lucas, chapter 20, verse 21. At kanilang tinanong siya na sinasabi, Guro, nalalaman namin ikaw ay nagsasabi na at nagtuturo ng matuwid at wala kang tinatanging tao, kundi tinuturo mo ang katotohanan ng daan ng Diyos. Matuwid bagang kami ay magbubuwis kay Cesar o hindi? Sa 23, datapwat napagkilala niya ang kanilang lalang at sinabi sa kanila, Pagpakitaan ninyo ako ng isang denaryo, kanino ang larawan at nagsusulat dito? At sinabi nila kay Cesar. At sinabi niya sa kanila, kung gayon ibigay ninyo kay Cesar ang sa Cesar at ang sa Diyos ang sa Diyos. Ayan. Makita po natin, ha? Sabi ng ating Panginoon, ibigay ninyo ang sa Cesar at ang sa Cesar. That is representation po ng two kingdom. Ang isang kingdom, yan yung kingdom of man. At ang ibinabalik niya ng mga tao o binabayad ay buwis. At sa ating Panginoon naman, sa kingdom of God, yan naman yung ika nga ay 10% o yung tithes. Kaya hindi ho sinasabi ng iba na wala na daw. Kung ikaw ay hindi alagad ng ating Panginoon, hindi mo talaga ito alam. Pero kung ikaw ay alagad ng Panginoon at dumaan ka dito sa final test, yung ika nga ay ang sino mang hindi tumanggi sa lahat niyan tinatangkilik. Now, ito, just imagine, kung yung tithes na 10%, hindi mo kayang ibigay, hindi mo kayang maitanggi, ayun pa kayang buo? O come on, di ba? So, kaya, alam niyo po, ang espiritu po ng kadiliman, yung tinatawag na pag-iimbot, lagi po yung nandiyan. Oh, mas pinararangalan nila ang tao, mas pinararangalan nila ang pita ng laman, mas ginagastusan nila. Eh, ano yung maliit lamang na halaga. Sa bagong tipan po ay meron po dyan ika nga na more than tithes ika nga, no? Na mga tao na kung saan ay hindi lamang 10% ang ibinigay, kundi maging po yung kanila pong ika nga ay higit pa doon. Ha? Kaya mababasa po natin yan sa aklat ng mga gawa. Sabi sa Acts chapter 4, verse 34 to 37, sabi dito, sapagkat walang sino man nagsasalat sa kanila, palibhasa ay pinagbili ang lahat ng mga lupa o mga bahay. Ang mga ito ang dinadala, ang mga halaga ng mga bagay na pinagbibili, at ang mga ito inilalagay sa mga paanan ng apostol at ipinamamahagi sa bawat isa ayon sa kinakailangan ng sino paman. At si Jose na pinamagatang Bernabe, ng mga apostol na kung liliwanagin ay anak ng pangangaral, isang Levite na tubo sa Chipre, na may isang bukid ay pinagbili ito at dinala ang salapi at inilagay sa mga paanan ng apostol. Ayan, kita po natin more than tithes. Hindi lamang ho ikapu, kundi Nagbibili ho sila, ipinibinta nila ang kanilang mga bahay, ang kanilang mga lupain o bukid, sa gayon ay matustusan ang pangangailangan ng gawain ng ating Panginoon ng misyon. Kaya mahalaga ho, ha, na ang nagmamanage ng ating mga properties, no, ay bagong buhay. Kasi kung bagong buhay ang nagmamanage ng ating mga properties, yan yung sinasabi po ng aklat po ng 1 Corinthians 10:31, na anuman ang ating ginagawa, gawin natin ang lahat sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon. Yan ho yung purpose ng buhay kapag may bagong buhay ho tayo. Kaya hindi po tayo nanghihinayang, ha, sa mga bagay na ginugugol natin para sa ating Panginoon. Tandaan ho natin, ang pag-iika po, ang pagbabalik ng handog, bahagi lamang ho yun doon sa dapat po nating itanggi, no? Doon sa dapat natin pong itanggi. Okay? So, kung hindi natin kayang itanggi ang lahat po ng ating tinatangkilik, yung pong napakaliit pa ang hindi po natin magawa. Mas lalo na hindi na natin magagawa yun. So, tandaan po natin, ayaw ng ating Panginoon ng ika nga ay mapag-imbot o kaya ay sakim, no? Kasi ginagamit ng kaaway yan eh, yung pera ng mundo kapag ka hindi tayo natutong magpasakop sa Panginoon. Kaya naman may dadagdag na naman po na kaalaman sa atin, ito pong panghuling na challenge, na hamon, kapag ang isang nagnanais na maging alagad ng ating Panginoon, di marunong gumive up sa lahat niyang tinatangkilik at tanggapin niya na sa isang katiwala ng ating Panginoon, mabuting katiwala. Sabi ng ating Panginoon, hindi siya maaaring maging alagad. Hindi maaari siyang maging tagasunod. Kaya yung po mga nagsasabi na wala ng tithes, hindi po yan alagad ng ating Panginoon. Hindi po yan tagasunod ng ating Panginoon. Ang sinusundan po niya yung sarili, yung makasarili ho niyang kalooban. Kaya ito nga, yung challenge ng ating Panginoon, inulit-ulit ng ating Panginoon, hindi maaaring maging alagad. Kaya muli, pagpalain po tayo ng ating Panginoon at sundan po natin ang mga susunod na pagtalakay. Kung meron po kayong mga comments, comments lamang po natin sa baba. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. God bless us all.